Oh, ano, buhay pa yung mouse?
Mouse.
Ano sabi ng mouse? Oh, dali. Buhay pa oh. Ikaw ah. Bugbog sarado na yung daga at pati yung mouse. Saka yung ipis. Bugbog sarado na yung daga at pati yung mouse. Saka yung ipis. Oh, dilat pa yung mata ng ipis oh. Ayun oh, dilat pa yung mata ng ipis oh. Dali. Oh, dilat pa yung mata oh, may eyes pa oh, dali.